Di po kami pupunta kung saan, kung hindi pupunta kami ngayon sa piyestahan. I think ito na yata ang last piyesta ngayon sa taong ito dahil merong kaganapan at piyesta dito sa isla ng Siargao. Hi everyone, it's me, Neyney Wander, ang single mom ni mama ni Aura dito sa isla ng Siargao. At hindi ko nga alam kung paano ko to napanganak si Aura, pero ang alam ko lang is Latina kaming dalawa. At nakatira nga pala kami sa isla na napakamahal ng bilihin. Kaya naman sobrang swerte namin dahil makakalibre naman din tayo ngayon ng kain. Kaya naman ang atake ni Aura ngayon is para siya nga atin sa binyag na owner ng fiestahan. At ako naman is Habibi nga baho nga vlots. <laughs> Na hay! Napakaganda ang atake lisim. Napakainit nga ng panahon ngayon. At feeling na sabi ko pa nga dito na parang hindi exhausted ang dating natin ngayon at maluluto tayo. Pero sabi pa nga nila is tiis ganda. O, diba? So dahil wala akong tour today at timing nga is merong fiesta. At ang dala lang po namin ngayon is uh, kapalan lizim ng mukha kasama with team. At masabi ko pa nga mag-iikot-ikot kami. Ang dami nga naming napuntahang bahay. Napaka maaga pa nga namin dito ngayon. Kaya naman tumambay muna kami dahil super init po talaga ng panahon. And which is really good. Habang naglalakad-lakad nga kami dito, syempre magpapadaan-daan tayo sa mga bahay. Ang advice ko lang po sa inyo, once na pumunta kayo sa pistahan at wala kayong kakilala, pag meron kayong nakita na maraming grupo na pumasok sa bahay, pumasok na rin kayo. Kasi ang alam kasi ng uh, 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 nag, nagpapapiesta na bahay is kasama kanila, pero ang alam din ng mga kasama, yung mga grupo na yun, kakilala mo yung may-ari, di ba? Ang tawag doon is para makakain. Alam mo ba ilang beses na ako nagutom sa piyesta? Minsan kasi umaatake yung ah, mahiyain lism ako. Ewan ko bakit ganon. Kaya naman dito, nag-ikot-ikot kami, is napeld kami. Meron sa aming pupuntahan, kaso sobrang daming tao. Sabi ko, atras tayo kasi hindi ready ang mga Latina. So, nandito kami sa isang kaibigan namin at ang dami na ngang kainan nila. Sabi nila, di doon na lang kami daw kumain sa private place nila or sa may likbirikura nila. Nag-ready na nga sila ng lechon. Sabi ko pa nga dito na sayang, no, gusto ko pa naman sana yung buo sana. Pero, wait, wait lang kasi nga marami pa tayong bahay na pupuntahan. At sinasabi nga mayroon nga nag-comment dito, nabasa ko sa post na parang, ano bang trabaho ng prinsesa? Sabi ko pa nga, walang trabaho ang babae. Ang trabaho ko is tour guide po talaga sa isla ng Siargao at manghunting ng apam. Sa mga nagtatanong sa akin na parang paano kita i-meet sa isla ng Siargao?
Kailangan mo akong i-book as a tour guide para naman uh, makasama mo ko ng whole day at the same time. Marami nga di, ang dami nagwa-wonder kung bakit daw napakalaki ng bag ko. Eh, kasama ko yung alaga ako, bakit ba? Nilagay ko lang dyan siya sa bag at bihib-bihib niya. Sabi pa nga nila, ba, what if mag-poop? Hindi yan magpo-poop kasi nakapampers lism yarn. Kaya kung saan tayo magpunta, kasama natin ang prinsesa. At ang ganda nga ng bag ko today at bigay ito. So lahat ng meron tayo is halos bigay. Halos mga pa-promote lism. Dahil vlogger nga daw tayo. Oy! Aray ko. So balik tayo dito sa piyestahan. At ito nga, binaba ko na muna siya. Sabi ko, ibaba ko muna siya kasi nga parang uh, na-stress lism siya. So nandito na nga kami sa pangalawang bahay at kilala to ng kapatid ko. Sabi pa nga ni ate na pumasok na kayo dahil marami talaga akong handa. Alam mo ba, pagpasok namin, makikita mo talagang magugulat ka sa dami talagang handa. At buo pa ang lechon. Parang wala pa masyadong pumunta dito. At napaka-timing nga dahil kami ang nauna. O makikita mo talagang ay meron na palang nauna pero buo pa talaga. Eh tingnan mo naman ang gagawin ko kung paano, di ba? Sa lechon na libre ka na. Magkano ba per kilo ng lechon sa inyo? Pa-comment na nga lang sa comment section. Nang nagiwa na nga ako, sabi ko, wow, makikita mo talaga yung crunchiness, yung deliciousness, napakasarap. Habang ito nga tinitignan ko yung piece na to, excited ako dahil nag-crave na ako for how many days ng lechon. Nung tinikman ko, sabi ko pa nga dito sa anak ko na, oh, tikman mo rin. Nung pagtikim niya, sabi niya napaka-crispy. Sabi pa nga ng may-ari dito na parang hindi na daw crispy. Sabi ko, napaka-crispy po, be honest po, at napakasarap. So ayan, naparaming asi ng kain. Alam mo bang hindi na kami lumipat pa sa ibang bahay? Kasi dito na kami naghan-, nag, na, dumating na parang hapon na. Sabi ko pa nga na sa sobrang dami nilang pagkain, ang hirap na ubusin. Alam mo, sana meron talaga araw-araw fiesta, no? Kumusta kaya mga fiesta sa inyong barangay? Kasi pag nandito sa amin fiesta, maraming umuwi na from the city kasi yung para talagang kuha nila. At also nagkantahan na rin kami dito. Hindi na mawawala yung kantahan. Tapos yung mga kasama namin, nagtagaylism sila. So ako naman is laylo-laylo-lism na. At upo-upo-lism lang din ako dito. Ito yung mga kasama natin dito is mga nagka-stay na din sila ng mga makatagal dito sa isla ng Siargao at naging friend ni Neyney Wander. O, di ba? Napakaganda nga ng timing kasi nga baka uh, Sabado o Sunday ito and then, oh, it's Monday pala. Walang klase si Aura. At pagkatapos namin doon, pumunta na kami dito sa Ukay-Ukayan kasi syempre manguukay-ukay sana kami. Kaso <laughs> tinitingnan nila yung sabi na bagay daw sa kanila yung maiksi na short. At ako naman is tawa ng tawa. At ako nga dito, sabi ko maghahanap rin ako ng outfit ko at wala akong nahanap kasi nga sa sob- alam mo sa sobrang dami Na na naka-display. Ang hirap na pumili kung ano talaga yung gusto mong i-choose. Tapos sobrang init pa ng panahon, naghalo-halo na. Tapos ayan, sabi pa nga dito, ini-interview-interview niya daw ako para daw ako nagbebenta ng haplas or yung mga ba, kuan daw, yung parang uh, mga oil. Sabi ko, eh, grabe ka naman. This is what we called Mari Passion. <laughs> Passion. So ayan, nagpili-pili na nga ako dito at nakakatuwa, marami talaga magagandang quality. Sabi ko naman is ang dami nagbibigay din sa akin ng clothing. Hindi ko nanunid ko na talaga ng mga clothing na yan. At dito na nga kami is nag, ah, dito kami pumunta dito sa parang nagtatapon ng like barya-barya. At nag-enjoy kami. Sabi ko pa nga dito, I think this is the, the best day that we have with my friend and my anak. Eh, yun lang.